Tutorial po tayo ngayon sa paano mag-dislocate ng Y Z F R fifteen ng Yamaha Y-Connect. So first step, hmm. So second step, ito ang kanyang Yamaha Y-Connect. So tanggalin lang natin dito. So susunod na step ay press mo lang to. So ito na siya, na-disconnect na, natanggal ng yung Yamaha Y-Connect para iwas uh, lowbat ng yung battery.